Good morning guys! Happy Sunday sa ating lahat! Ayan, good morning, good morning, good morning po sa ating lahat. Nandito po ako ngayon sa bus station. Ayan, oh. Galing ako ng bus station ng Abu Dhabi dahil uh, binalikan ko yung aking uh, I D doon sa bus station. Kasi dito po pala guys, um, pag medyo, mm, alam na, pag medyo ano ka na, pwede ka na, libre ka na, may libre ka <laughs> may libre ka ng ano dito, may libre ka ng card, no? Kahapon dapat, kaya lang pinapabalik ako ngayon. Kaya binalikan ko ang aking uh, bus card at ayun, libre na tayo guys, shout out. Libre na tayo sa <laughs> pagsakay kahit anong, kahit na saan ka pupunta rito sa Abu Dhabi. Basta City of Abu Dhabi, outside of Abu Dhabi, basta mag-punch ka lang ng iyong card, libre na po tayo sa ating <laughs> pag-ikot-ikot sa buong Abu Dhabi. Dapat kahapon pa, kaya lang sabi balikan ko daw. So, oh, ngayon, ah, binalikan ko yung aking card. Mayroon na tayong card na libre. Hindi na ako kailangan mag-load, load. <laughs> Hindi na tayo kailangan mag-load dahil nga libre na nga yung card, libre na siya. Sakay ka na lang ng sakay, basta mag-punch ka na lang. Ayun. Ito ipakita ko sa inyo guys ay yung aking ano, yung aking uh, uh, card. Kunin natin sa ating bulsa. Ayan, oh. Halipat card. Ayan, oh. Yan. Libre na po siya at may picture na hindi na siya pwedeng uh, kunyari ipahiram mo. Kasi may, marami akong card ng bus card dito sa Abu Dhabi. Inaano ko lang, uh, inuludan ko lang. Tuwing uh, pupunta ako sa ano, niluludan ko lang. Pero ngayon, dahil meron na po tayong ano, wala nang load. Sakay ka na lang ng sakay tapos i-punch mo. Tingnan nyo guys, oh. Dito sila, tingnan mo, oh, naglilinis, oh, di ba? Nililinis nila ang uh, ano dito, ang karsada. Ayan, oh. Ito yung Abu Dhabi bus station. Dati ito yung taxi stand, ngayon doon ang mga bus station. Ang mga malaking bus doon, ito dati taxi stand. Nung nag-pandemic na, dahil nga bawal na yung mga ano, inalis nila yung mga ano rito, yung mga taxi stand na dito nag-aano, tsaka yung mga car lift kasi. Dito kasi dati maraming mga car lift, car lift. Ang ibig sabihin po ng car lift, sa hindi pa po nakakaalam, yun yung mga mga car na kumbaga sharing ano siya, sharing car, like for example yung coaster na fourteen o fourteen ang laman, sharing sharing kayo papunta ng Abu Dhabi, papuntang Sharjah, saan man ano rito sa ano. Kaya lang hindi siya parang private ano yun, parang private ba na uh, mag-ano ka lang, mag uh, tawag nito, mag-ano ng taxi, ano, uh, sharing ba, sharing na taxi. Sharing na pautak mo na ba sa Dubai, papunta sa Dubai, pamasahe sa Dubai is twenty-five, tapos gawin nila yung thirty kasi mabilis po kasi yun. Kaya lang hindi siya ano ng gobyerno. Ngayon nung ng pandemic, inalis na po yun at Pinalitan na po siya na talagang ano na, yung ga-, sa, sa government na talaga. Kaya nawala na yung mga ano dyan. Nawala na dito yung mga carlip-carlip na yan. Kumbaga private kasi yun na private taxi ba siya na sharing. Inalis na siya na mula ng pandemic. Kaya nawala na, tingnan mo, wala nang katao-tao dito. Nandoon na lahat sa bus station talaga na malaki doon, oh. Kaya nalinis na dito, oh. Dati ang dami ditong tao dito. Ako dati sumasakay pag pumupunta ako sa ano, sa Sharjah o kaya sa Dubai. Pero ngayon malinis na siya at ang ganda ng Abu Dhabi. Nilagyan na talaga nila guys ng ano, ayan oh, bike lane. Kaya ito may mga barricades ito, may bike lane na talaga dyan, yan. Sa buong city, kaya yung mga puti na yan doon. Mga pangharang barricades po yan kasi ginagawa nila talaga ang para sa bike lane. Yan ang pinakamagandahan dito sa Abu Dhabi. At maganda talaga sa Abu Dhabi kasi may libre ka ng, may libre ka ng ano, ah, may libre ka ng <laughs> card. Shout out pala dyan sa mga matagal na dito. Pwede na kayo mag-apply <laughs> ng inyong, ah, card. Punta lang kayo sa Abu Dhabi, sa Abu Dhabi bus station. Tapos ibigay nyo lang po yung Emirates I D nyo at magbigay po kayo ng bagong I D. Hindi po yung lumang I D ha. Bagong I D para ah, yun nga talaga na ikaw talaga yun, tingin talaga yung mukha mo. Dahil i-print po doon sa I D o sa bus card mo ang iyong ano, ang iyong, ah, picture. Yan lang kagandahan dito. At sa ngayon, at kahit saan na tayo magpunta, ay meron tayong libreng <laughs> card. Kahit saan na tayo magpunta, okay lang. Wala nang load-load, kundi i-punch mo na lang. Mayroon akong tatlong card na niloadan ko, pero ngayon hindi na tayo maglo-load. Kaya siya baya guys, at ako uuwi na. Maraming salamat at happy Sunday weekend po sa inyong lahat. Papasok pa ako. At yan lang po ang ganap natin ngayon. Maraming maraming salamat sa inyong lahat sa suporta na ibinigay niyo po sa akin. Yan lang po guys at bye-bye!